Hey, magandang umaga sa inyong lahat o magandang gabi, depende kung nasaan lupalop kayo ng daigdig. Um, may gusto lang ko share sa inyo, no? Kasi may nagtanong sa akin uh, kung pag nag-carry daw ba ako ng Shadow two ko, okay, um, kung chamber loaded o hindi. Well, the answer is chamber loaded. Always pag nasa labas ng bahay. Alright? Uh, ibang usapan yung gusto niyo tanong kung bakit. No? Pero magpo-focus tayo ngayon, paano ko ba yung ginagawa? So, ipapakita ko iba-ibang options pag gusto niyo mag-carry ng um, Shadow two. Okay, applicable din to sa ibang ano no, sa ibang uh, single action, double action, or double action, single action ng mga pistols. Alright? First is uh, safe direction yung baril natin. Na-clear ko na to kanina. Maglo-load ako ng dummy para lang i-demo ko paano ginagawa. Alright? Loaded. Yan yung unang uh, carry. Okay? Chamber loaded, hammer up. Pero ang normal sa mga single action, double action na baril is naka-hammer down. For, okay? Uh, mas ano yan, mas iwas aksidente kasi iba, halimbawa may aksidente, nakakalabit na ibang tao yung baril nila or naagaw, no? Um, at least uh, hirap sila na gamitin. Ngayon sa ibang baril, uh, pwede mo i-up yung safety. Sa Map one ko dati, pwede yun habang naka-hammer down, pwede mo i-up yung safety. Okay, sa C Z, okay, pwede rin yun. Alam ko hindi alam ng karamihan to, no? Pero i-half cock mo lang siya, yun, no? Narinig niyo, half cock, on yung safety. You know, hindi na makakalabit yan. Alright? So, yun, ha? So, so tatlo, di ba? Full hammer down, hindi ka makakapag-safety sa Shadow. Sa iba, sa ibang brand na baril or ibang model, pwede on yung safety. Or sa Shadow two, half cock, on yung safety. Or hammer up, on yung safety. I hope nakatulong sa inyo. Uh, ingat kayo lagi. Uh, lagi niyo isipin, no? Hindi lang hindi lang uh, kailangan na marunong kayo sa baril. Kailangan din is lagi niyo kinukonsider yung safety. Alright? Next time ulit, mga tol. Bye-bye.